Anak ni Baby Jean or Batang Ina Vlog, pumanaw. Ano kaya ang cause of death ng anak ni Baby Jean o mas kilalang Batang Ina Vlog? Usap-usapan ngayon sa social media ang masamang balita mula kay Baby Jean o Batang Ina Vlog matapos nitong ibahagi ang pagpanaw ng kanyang anak. Sa social media post ni Batang Ina Vlog, ibinahagi nito ang biglaang pagkamatay ng kanyang panganay na babaeng anak. Caption niya, "Paalam anak ko, mahal na mahal kita, hindi pa rin ako makapaniwala. Hindi ko alam kung kaya ko pa ba ito. Sana isang panaginip lang ang lahat." Marami sa mga netizens ang nagsasabi na baka raw ay nalunod ang anak na ito ni Baby Jean o Batang Ina Vlog dahil sa recent reels nito na masaya silang naliligo sa swimming pool. Nilinaw naman ni Batang Ina na ang mga hula ng netizens tungkol sa biglaang pagpanaw ng kanyang anak ay walang katotohanan. Aniya, "Huwag kayong pala desisyon sa nangyari, intayin niyo ako magkwento nang malaman niyo buong katotohanan. Pati ba naman anak ko gagawan niyo ng issue?" Agad naman na naglabas ng pahayag ang kapatid ni Batang Ina Vlog na si Miss Marikit at nilinaw nito na hindi totoong nalunod ang kanyang pamangkin. Paglilinaw ni Miss Marikit, "Huwag kayo fake news, grabe ginagawa niyo sa pamilya namin. Una sa lahat, hindi nalunod ang pamangkin ko, kundi natutulog lang, hanggang ngayon pambabash pa din. Alam niyo kahit ngaon lang, tumigil kayo sa pambabash niyo. Kahit ngayon lang kung sa inyo mangyari yan, sa tingin niyo ano kaya mararamdaman niyo ha? Sana nga hindi yan mangyari sa inyo," dagdag nito. Marami naman sa mga netizens ang hindi nagustuhan ang pagpo-post sa social media ni Baby Jean o mas kilalang Batang Ina Vlog tungkol sa biglaang pagkamatay ng kanyang anak. Anila na hindi man lang binigyan ng kahihiyan at dignidad ang kanyang anak dahil hanggang sa pagpanaw nito ay ginagawa pa rin nilang content online para kumita.